Daming damit, mga idol, oh. La, putol, putol.
Ano yung unang damit?
Ayan, mga idol.
Kalabas na.
Nakalabas na, oh. Yan. Oh, bilis.
Hindi tayo.
Mga idol. Goods. Ano yan, Idol Ray?
Ngalakal ako dito. Yan, bago. Maganda pa. Balat.
San? Ngalakal pero punso pala ang ano mo. Hukain.
Natin daw.
Lods. So,
May mga damit pa ni ano. Uy,
uy, daming damit.
baka nandito na yung ano, treasure, uniform mo. Pwede na siguro to, kuya. Pwede pa to, maganda pa ba? Ano kayang ginagawang ano dito?
Di kaya ni ano? Ano ba yan?
Baka, ayan oh. Meron ding
Huwag mo nang hawakan yan. Baka may dumi yan. Mga idol, itong mga ano dito, may nakabaon na mga damit. Mga punso dito. Iikot muna natin, mga lods, sa tagiliran. Grabing puno dito. Sobrang tago. Sobrang tago, mga idol.
Nararamdaman ko mukhang
Meron na, meron ng ano, katibayan.
Ha? Meron na? Alam na.
Baka, sana hindi naman bayawak. Nagsawa na kami, mga idol, sa bayawak.
Yan oh. Ito na oh.
Yan,
Ano, tanggalin ko na?
mga idol. Anuhin mo muna lahat, linisin mo muna lahat.
Tanggalin ko na? Hindi, tanggalin na. May mga ugat-ugat eh.
Ayan, mga idol.
Yan oh.
Andyan na agad. Ay!
Ay, ayun na oh.
Naputol!
Aray, pinahirapan.
Wow! Bilis!
Aray!
Laki!
Ito yung king.
Ang bilis, mga idol. Bilis na ko ni Idol Ray. So yun. Ang ano.
Okay.
Oh, yan oh. Ah, mga idol. Titig, titig sa first time makakita ng ano. Makakita ng queen.
Queen.
Titigan nyo, titigan nyo.
Eh, gingging boy, gingging.
Titigan nyo. Oh, yan ang queen. Asan ang king niyan, Idol Ray?
Ayan oh, nasa ilalim. Oh.
Oh, yan oh. Titigan nyo ha. Pagbigyan ko kayo ng ano, 5 seconds, 5 minutes. <laughs> Ang haba naman yan, mga idol, ang queen. Sa mga baguhan, oh, pakita mo yung itlog, yung itlog, itlog.
Itlog oh. Itlog mga idol oh. Ah.
Ito yung itlog niya, mga idol, oh.
Namuti.
Puti-puti lang yung itlog niya. Ayan. Oh. Yan. Yan yung
Ano kaya idol kung dudukutin mo yan oh, tapos i-ano mo ng ilang segundo yung kamay mo.
mga idol. <laughs> Grabe makakagat yan, mga lodi.
Try nga. Try nga natin.
Sige, try mo, try mo, try mo.
Ah.
Eh, tingnan natin yung itsura ni Idol Ray, mga idol.
Dami nga mga idol oh. Grabe oh. Grabe Nanginginig yung kamay ko.
Nilagay niya yung kamay niya sa ano. Nilalagay niya yung kamay niya sa butas. Biruin mo mga idol, ang dami niya no. O tingnan mo, pula-pula lang yung mga soldier oh. So yan, ito pa dito mga idol yung mga soldier, yung mga malaki ulo pula. Sila yun.
Sakit.
So yan, oo na. Kita nyo na yung queen ha. So ayan mga idol. Idol Ray.
Mga idol, maraming maraming salamat mga idol. Kahit kinagat tayo, ayos lang. Kasi dito tayo nabubuhay. Maraming maraming salamat. Thank you.